Uh, magkano nga ba ang nagastos natin sa P M S ng sasakyan natin sa maintenance, kasama na yung uh, Katsastus o yung tinatawag na inspection. So ang nagastos ko kasi dito ngayon guys, uh, sasabihin ko sa inyo, no. So bali ang ginawa kasi nito dito guys sa sasakyan ko ngayon, uh, nag-change oil, engine, tapos nag-change uh, fluid sa transmission, tsaka nag-cleaning sa mga brake, at ayun uh, nga yung inspection Katsastus. So ang total guys na nabayaran ko dito ay uh, six hundred sixty-seven uh, euro ang nabayaran ko. So ganun siya kalaki guys. Kung i-convert natin sa piso yung nabayaran ko ay uh, umabot siya ng forty-two thousand pesos. So yun yung uh, nagastos natin ngayon. Biruin nyo, ano lang yun ah, uh, change oil, engine, tapos siyempre nagpalit ng filter, ganyan, tapos yung transmission fluid, uh, kasama na, na din yung ano, yung labor nun. So kibali dito kasi ang nabayaran lang doon sa yung tinatawag nila na Katsastus o di kaya yung inspection, uh, kuwan lang siya, forty-six euro o nasa ano siya, mga two thousand mahigit ata yan in peso. So all in all, total na binayaran natin doon, yun nga, six hundred sixty-seven point four eight euro. So in total, uh, in peso, so umabot siya ng uh, forty-two thousand. So ganun ka kuan guys yung kuan niya, yung nabayaran natin, yung nagastos. So nakasulat naman kasi dito yung ano, kung ano yung uh, ginawa nila, ano yung uh, pinalitan. Kaso nga lang yung iba kasi hindi ko maintindihan kasi naka-finish kasi siya. Ayan. So may nakalagay naman dito, nag-change sila ng oil filter, washer, drain plug. Uh, may na, yung iba hindi ko na maano eh. Tapos yung isa merong C B T H C F four liters ang nakalagay. Tapos ito na, Katsastus. So yun. So medyo malaki talaga yung nagastos natin guys. Pero ang P M S kasi dito guys, dito sa sasakyan ko, once a year lang siya guys. So hindi katulad dyan sa atin sa Pilipinas na parang ano ata, every six months o every five months. So dito kasi sa ano, sa, sa, sa sasakyan ko, once a year lang siya.
Tapos first niyang uh, inspection o yung Katsastus. Kasi dito kasi guys sa Finland, kapag yung sasakyan mo ay umabot na siya ng four years, uh, pag brand new yung sasakyan mo tapos umabot na sa'yo ng four years, so kailangan na siyang i-katsastus. So bali ito kasi yung sasakyan ko guys, uh, bago kasi ito nung nabili ko, brand new kasi ito. So nag four years na yan sa akin. So kaya yun yung first na Katsastus niya, yung first na inspection. Tapos ang kasunod nito guys na na inspection nito, ano na, every two years na. Pag lumagpas na kasi ng apat na taon yung sasakyan, so every every two years na siya yung uh, Katsastus. So yun yung ano natin dito. Tapos uh, yun nga siya, 'di ba guys, napakalaki. So dito kung kuan, kung wala kang talagang trabaho guys, so mahirap na ano, meron kang sasakyan kasi malaki yung gastusan. Kasi hindi lang maintenance ang babayaran mo, ang, ang gagastusan mo, kundi pati yung uh, ano bang tawag nan, insurance. So ito kasi guys, malaki din ang insurance nito sa sasakyan ko kasi kinuha kasi namin ang full na insurance nito kasi nga brand new. So kahit itong sasakyan na to, kahit uh, ano bang tawag niyan, kahit ma yung hindi na siya pwede, yung ma-total wreck siya, so covered yun guys, yung sa insurance nito. So one thousand plus kasi nito guys ang ano niya, ang insurance niya, one thousand three hundred fifty. Yung isang taon yun na, na insurance na binabayaran namin dito. So ganon kalaki guys. So kung may sasakyan ka dito, so alam mo talaga na magastos yung sasakyan dito. Ayan. So yun lamang ang uh, sinasa- sasabihin ko ngayon, uh, tungkol lamang sa nagastos ko ngayon.